Isang truffle pizza sa akin, tsaka isang burger.
Isang milkshake, tsaka isang burger.
Buffalo wings.
Tara, order tayo ng carbonara, tapos kunin natin yung kay Alexa. Oo nga, tara.
Isang truffle pizza sa akin, tsaka isang burger.
Isang burger.
So ano girls, ready na ba kayo sa school?
Yes, Teacher Mike, ready na ako maging right hand mo. Eh ako, pwede maging left hand.
Girls, gusto nyo ba talaga malintikan kay Abby?
Teacher Mike, kaming bahala kay Coach Abby, okay? Kakausapin namin siya, sasabihin namin ikaw yung best teacher para sa amin.
Okay, kayong bahala. Sana tumalab yung plano nyo. Ice, pizza, dala nyo kami makakain dito. So ano, Pogi? Nasaan yung mga cheerleaders mo? Dadating yung mga yun. Pagbalik sa school, iiwanan ka na niya. Ewan ko sa'yo, inggit ka kasi. Pizza ako tsaka carbonara.
Oo, pizza and carbonara sa amin ni Dima.
Oh, Loren, kumusta?
Ready ka na ba sa school, ha?
Oo naman, syempre.
Coach Abby, nakapajama pa kami.
Coach Abby, nakapajama pa kami.
Girls, okay lang yan.
Ano ba?
Late na late na tayo. Bilisan nyo. Ay. Saang salon tayo pupunta? Alexa, bilisan mo. Tayo sa pinakamalapit. Ay, sana makaabot tayo. Wala nang time. Diana, baka may gusto kang bilhin dito. Mask, hand cream, marami kami. Julie, di ba sinabi ko sa'yo, bilisan mo, wala akong time. Magsha-shopping pa kami. Pakibilis. Okay girls, 1 minute. Tapos aalis na tayo. Bilisan nyo. Okay, tapos na sila.
Okay, tapos na sila.
Hoy, kayong dalawa, tama na nga yan. Para naman kayong mga babae. Kev, ano ka ba? Pupunta tayo sa school. Maraming cool teenagers dun. Dapat pogi kami. Gwapo. Oo, dapat gwapo kami para sa mga cool girls. Zoop, wala namang papatol sa'yo. Ikaw naman, Zakat. Ingatan mo si Kitty, lalo na sa mga newcomers. Pwede ba? Huwag mo sirain yung mood ko. Tinatakot mo pa ako eh. Makikita mo, lahat ng cool girls mapupunta sa amin. Guys, okay lang ba tong backpack ko? Parang ayoko yung kulay eh. Parang pambabae. Okay lang ba? Okay lang, Zack. Leila, anong oras na?
Teacher Mike, hindi na natin sila pwedeng hintayin. Oras na! Wala pa rin sila.
Anong gagawin natin?
Eh di umalis na tayo.
So ano guys, ready na ba kayo lahat pumunta sa school?
Oo! Okay, yung mga losers. Woo!
Yung mga astig nating basketball players. Yeah! Kami yung mga cool basketball players. Oy, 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 ano yan? Ano nangyayari? Anong problema?
Teacher Mike, si Timur tsaka Smiley, magkaaway sila ngayon. Dahil yan sa love, alam mo na.
Okay, yung mga frogs cheerleaders.
Frogs are super!